Dito sa Pozorrubio, hindi lamang pantawid gutom ang goto. Ito'y pampawi ng lamig, pampalakas ng katawan at paalala na kahit sa simpleng mangkok nito ay may kasangga ka sa gutom. Magkano po?
Isang order po, 70.
Apo, 7. Ang gotong baka ay kilala bilang isang Filipino comfort food. Bagamat unang sumikat ito sa Batangas, lumaganap ito sa iba't ibang panig ng bansa. At dito sa Pozorrubio, lalo itong minahal at pinasarap sa sariling bersyon. Sa unang tingin, simple lang ito. Mainit na sabaw at mga piraso ng litid, tuwalya at utak ng baka. Pero sa bawat higop at subo, ramdam mo ang oras at tiyaga sa pagkakaluto nito. Every spoonful tells a story of early mornings, of hardworking hands, of meals shared after long days. It's food that speaks, even in the simplest form. Pinapakuluan ito sa mahinang apoy hanggang sa lumambot ang bawat sangkap at tinitimplahan ng bawang, luya at sibuyas. Mga sangkap na pamilyar, ngunit sa goto, nagiging espesyal. Mas lalo pa itong sumasarap kapag ipinares sa mainit na kanin at nilagyan ng sawsawang toyo at suka na naaayon sa panlasa ng bawat kakain.
Mula nung maliit pa yung mga anak ko, nag-aaral pa, dito na yung business namin. Kasi gustong-gusto nila, tapos pag mainit, tas tag-ulan, yun ang ino-order nila palagi. Kasi pangmasa yung kwan, presyo namin. <laughs> Mga estudyante, ganun, mga empleyado sa munisipyo, ganun, bago sila papasok o kaya lunch break dito sila. Ay, siyempre happy-happy sir, kasi alam mo na yung kwan business, pag ubos na ubos, meron na rin na itatabi, ganun. <laughs> Masaya. Binabalik-balikan ko kasi ang kwan, mainit na talaga yung sabaw.
Karaniwan itong inihahanda tuwing madaling araw o umaga. Sa mga karinderyang bukas na bago pa sumikat ang araw. Dinarayo ito ng mga driver, estudyante at mga manggagawang naghahanap ng mainit na ginhawa sa abot kayang halaga. Matatagpuan ang mga karinderyang nag-aalok nito sa Espiritu Street at Burgos Street, sa likod lamang ng palengke ng bayan. At ngayong tag-ulan, mas hinahanap-hanap ang ganitong klaseng pagkain. Tila mga yakap sa gitna ng malamig na umaga o pahinga matapos ang mahabang biyahe. Kaya ikaw, pag nagawi ka dito sa Pozorrubio, huwag mong kaligtaang tikman ang gotong baka. Sulit ang bayad, sobrang sarap, kaya binabalik-balikan talaga, lalo na ngayong maulan ng panahon. Sa Pozorrubio, ang goto ay hindi lang pagkain. Isa itong panatag na sandali sa gitna ng abalang araw. Hindi ito pinagmamalaki sa itsura, kundi sa lalim ng timplang hinasa ng panahon. Each bowl of gotong baka carries the quiet strength of tradition. Tender cuts, slow simmered broth, and the kind of flavor that lingers through generations.
Highly recommended naman siya. Bukod sa masarap, malinis naman po ang ating mga.
Walang mamahaling sangkap o sosyal na plating, pero sa bawat paghigop ay tila pahinga at sa bawat pagsubo ay tila salubong ng pag-aaruga. At dito, sa mga simpleng karinderya makikita na hindi man engrande ang pagkakaluto, pero tiyak na ang damdamin ay mabubusog. Dito sa Pozorrubio, Gotong Baka isn't just a meal. It's a reminder that no matter how cold the weather gets, there's always something we're waiting. A bowl, a story, a home. Mula sa sabaw na bumubusog sa Pozorrubio, ngayon nama'y isang mangkok ng init na may sipa ng luya at lambing ng tradisyon. Halina't tikman ang binulbol ng San Carlos.